Yo, what's up mga Nandito tayo sa spot ngayon At sa video na ito ay mag-game skate tayo Pero hindi ito yung normal na game of skate Kung hindi, gagamit tayo ng dice Wala kaming dice talaga pero gagamit tayo ng app na dice Ayan, kanyari, ganyan, tapos shake, shake lang Ayan, tapos lalabas na yung mga trick Yung ganoon, so meron tayong dalawang team Ito yung ka-team ko, si Kylo Siyempre. Tapos nandito yung team Jonas ito si Jonas, tapos Ivan, tapos Gail. Yan yun na. Jonas, Ivan, Gail. Yan yung team Jonas. Thanks nga pala, Emily, eh, sa pag-video sa amin. Hey! Let's go! One, two, three. Mm. Oy! Kiki backside, heel play po. Oh. Sinong pipiliin mo? <laughs> Kiki back he'll play. Kiki wala na Dino pa, Dino. Dino. S. Jonas um, S. Oh, kami na, kami na. Becky <laughs> Inward Hillflip Idol malas. Becky <laughs> inward. Oh, si Kylo meron nun. Uh, Go yan. Asa pa kayo.

opa okay. <laughs> oh, kita mo ba dinadayo hindi dito pato pa. par hmm. regular charbit <laughs> <Shabit>. <laughs> <What> the... <laughs> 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 Parang may kaba Parang may charbit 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 Parang, parang may peeky backside din kumahiya siya tawag nala send peeky naman, naman? leader leader <laughs> frontside Heel flip. flip frontside hill.

Noli, backside, pop shabby. Backside din, flip so, Pag last letter, sila lang na try. Last wow, name? Oo, apat na kayo. Eh. Okay, may dalawang try. Ah! Mayroon tayo. Kickflip. Uy, mayroon pa ata. Wala pala. May bato. Ang <laughs> deal. Talo na. Talo na.

match, let's go. Let's go yak. Very ah! good. Masagi okay, good na good naman. Na <laughs> Dan, kasi ano sila? Defense. Sige, yeah. partidahan na natin 'tong mga 'to. May yeah. abang naman 'to eh. Oklan. No yes. <laughs> Baka mamali ka pa kakayanin ka mo. <laughs> Okay, <laughs> Nolly 360 kickflip. Kickflip. Uy, ban. Kickflip. Nolly backside big spin. Thinking ah! backside big spin. Diyan sige, wala. Okay, frontside, pop Papshabi. Good. mainit tong laban na ito. Noli. Backside. Mix Backside deal tayo naman. Huwag mo tayong Ano?! Ano?! Switch! Frontside! <laughs> <laughs> Panibig! <laughs> Ay, bali nyo naman nun! naman <laughs> <laughs> tayo Alright. Parang kami Parang kami pa yung ano dito Noli Frontside 180, 180. 180. 180. 180. 180. ah, na tayo guys Patalo <laughs> habang Asa pa kayo Ito mabot pa lang hanggang bukas na

Inverted trip. Panalo na tayo. Kampi na ako sa mga to. <laughs> <laughs> <In or D. laughs> Match. Match. <laughs> and the winner is Tim Jonas. Whoa,